So good morning mga kaboyboy. Welcome back to my YouTube channel. Ayan mga kaboyboy. Shout out, shout out Luzon, Visayas sa Mindanao. So ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon. Sa binigay niyang buhay at lakas sa ating pangatawan. Ayan, upang magamit natin sa paglingkod sa Kanya at sa paghanap buhay. So mga kaboyboy, ngayon ay dumating ating isang bangka, yung number 1 na sinasakyan namin magtuna. So pinapusit ko si ano, yung kasama ko magtuna, pinapusit ko si Alan. Malaking pusit ang huli nila, 27 piraso daw. Ngayon na ating bibidyohin natin. Hindi lang tayo nakapag-video ng pusit na panghuhuli kasi nagtuna rin ako doon sa aking maliit na bangka. So siya lang pinapusit ko. At hindi ako makapagkursa halos sa ano, at masakit yung balikat ko nung pagkasimplang ko, kaya sila lang yung pinapusit ko. Ayan o. Ayan. Pang ano natin mamaya.
Ano na mo? Duwala karya. Sangka. Sila na tulo karya, 40 ang pod.
Ayun, si Tongs TV. Ayan. <laughs>
Unang arya nandun kami sa ano, dito Miglawak. Diyan kami kare sa 42.
So ayan, kukunin na yung pusit. Ayan, si Kalalay TV.
Ayan mga ka-idol, yung bangka ni Kaboy Boy, nalubog na.
<laughs> Nalubog na.
Wala na yung pangalan.
<laughs> So ayan, pupunta na tayo.
Ayan,
Yeah. Oba.
Uy! Eh, pas boy! Ulo! Pahingi! Pahingi lang.
Ayan yung pusit.
Para pa makapala.
kalalaki.
Hindi, babae to, babae.
Ay siya.
Malaki, bayi ba yan, idol?
Oo, babae.
Natigas. O ay, lalaki nga yan. Ta, pila ka mo?
27 ra ka buok.
27.
Ilang piraso?
27.
Ay, idol, kaglong. Diba?
Tatlo lang.
Ito, nagkuha.
Tatlo.
Nagkumagay na sa palon, dyan mo gani.
Gagmay ay oh.
Walo. Puno na nga sa walo. Siyam.
Kamay. Oh.
Oops, tama na.
Wala na, na.
Na, na.
Yung isa naman lang, yung isa naman.
Siyam lang, pulo.
Siyam. Ano ba yun?
Gagmay ang uban.
Ay, pero bayong. Pero bayong, kita na bayong. Lamang ang pasok.
Biyaw na na. Sabay-sabay na.
Ano to kasi
Ah, dati gaya.
Bilog.
bakbak yun ang sayo niya.
Bilog na bilog.
Ah, namala alho. Nakatay man nakatay. Magan alugbati.
Lawak.
Ha, butong.
Katapos poston sandahon.
Oh, di siya, di siya.
Kaya na baklan.
Sila. Para kay may trabaho si ano. Maninag pa malay-malay solo malan na dilis. Sabi yo, sabay na sa'yo.
Mayaman pa yun ang ka.
Sabi ko yo.
Ulam niyo lang yun.
Yan ka doble na.
Nakatikim kayo ng masarap na ano.
Ha?
Lambot pa naman yan.
27 piraso huli.
Sabi ko sa tulo na sa unang tulo ay.
Hindi mo na kain si Moy. Kilo.
Duha lang, gagmay man uban oh.
Ha?
250.
Duha lang.
Ano wala day?
Duha lang.
Ulo, ulo.
Ikatos na kilo.
May katos no?
Wala na.
Katos na, by DCCI.
Ilohin, kaya na to. Salam.
Gamay, 27 ka buok. Duha lang daw sila karya.
Oh, kung makaarya arya ha.
Lan, hatagi lan.
Karya. So.
Lan, hatagi siyo dun dun. Manong, pagkuha na rin manong.
Dapat kargahin niyo.
Ay, isa lang kinalo ko tagaan.
Kargahin niyo pati ito ng yelo.
Pagkuha na dira.
Ay.
Manong, palikpik, dagdagin palikpik. Oo.
Alay, oh. Ah, para ko.
Ano ba?
Ay, ay.
Kung mga kapag makaryahan lan. Basta. Dakong kwarta.
Ay, kung
Saan iwanan mo ako isang ulo at isang palikpik ha?
oh. Yelo lang puno.
Punuan niyo yung tsintahan? Yelo ba? Puno na hasta ko tsintahan.
Tatlo klase yan, tatlo.
So, ayan. Hindi, halos.
Yan ang lahat.
Yung dalawa. Duwag mo yung 3 up.
Tapos ng mga ano kay ano. Sukmit, wala mga sukmit ano.
Uy, pasok yun. <laughs>
Ilan?
Dos.
Gamay lang tanawon.
Yung 27 po.
Ilan?
3-4.
Tagal naman makakita eh. Ah?
3-4.
Ilan ba ang pasok? Tatlo?
Oo, nga, bago mo yan sa...
Oo, mamay ilo ko daw. Pati ang tubig. Yun. Hiwalay mo yan.
4.5. Ibo ko na yan.
Ilan?
4. Ilan saan?
2.6.
2.6.
Pasok yun. Dalang banyera, dali, dali.
Ang tagin kadag ko.
Ano? 3 6, bitin sa city. Tira, tira, tira. Bitin sa city, oh.
3 size.
Bitin pa.
6?
Inumin pa yun. Tubigan sana natin, oh.
Swatter? Swatter sana.
May water doon, meron doon. Pag may ilo, oh, pag may ilo doon na, 3 media. Pag may ilo doon na, kunin niyo.
Camilo.
Doon kay Pundoy.
Magkano ang pasok saan?
Wala na kilo.
Baka nga, wala pa nga ako na
Basta pusit.
Pundoy na na, Pundoy.
Ano
Dos, dos.
Nabasak mo lang ako.
Napa, Pundoy, boy? Nana?
Ganda ng pagka ano kanilang ano, bilog.
Tres, dos.
Oh, sana sila pa yung total.
Pundoy.
Ang pundoy, pusit. Pusit.
Pusit ka na yun.
Pero kung gani,
Karang ang ilo kayo lang krudo kayo maga-maga?
Ha?
Kapag ka na? May pa.
Ngayon, magbigay lang akong tira sa'yo.
Tubig pa. 3, 4.
Matang man nga naman di nagtimbang.
3, 4.
Patuloy mo na.
Kaso wa pa gani ka-deliver, nagbaba na.
Untol, ere, untol.
Kaya
Ikaw naman timbangan na, ipagpag mo yung tres, yung tres, ipagpag mo may
Ako ang pinakamarami sa kanila kinuha pa. Eh, benching ko man din sa akin.
Ay,
Manulingan ka na lang to, ay. Sabi niya.
20 lang ba kayo?
Inati-ati ay.
Ah, kaya mo lang maliliit kasi dumating. Balik ko ang 8 kilo. Maliliit. Ganyan, oh. No, kumain pa ba ito? Buro man ito. Papaksiw naman.
5,
Tapos puro ganyan lahat mo.
Ilan yan?
5, 4.
Pagpagin mo ng bata, pagpag.
Ay, kay mahal na tulingan niya. Na, naanay pa on.
Nakaburo na hinuon.
Wala kayo mga retikan, hindi kita mga retikan. Bay, kikilo.
Ako.
Na, yan.
Nakakuha ko ng kasama ni Dongdong. Sa Diwa. Kita mga laot sa linggo. Ako manunulingan ako.
Ilan?
Maganda iba-iba ano, no?
4.4?
Taas-taas daw na tulingan ay.
4.3.
Ang kilo, di ay sa
Bagay doon na Ihiwalay mo na lang ang ano?
Pila karya di boy?
Ang isda ni Boy
Pila karya?
Duha lang daw sila.
Para hiwalay ang timbang doon. Doon rin ang titimbangin din yan doon eh. Hindi man tayo masusunod din pa rin.
3 point ilan? Oo nga, titimbangin pa rin yan doon.
9?
8. Ihiwalay mo isda nila at ipakita ang resibo sa kanila pag ano. At hindi ako titingnan ko yung timbang doon yan. Hindi ko alisan yan doon pag si Jipoy kuminsan nagagawa ng ano rin eh.
May tulingan sila?
Pag hindi kinabantayan.
Pag hindi mo tiningnan yung kanilang pagtimbang,
Gagawa ng ano yun.
Nadaya
Pero kung sabihin ni Abilina, ay sige, yung timbang yung sundin doon, ibigay agad ang resibo. Wala nang bago-bago.
Tingnan mo na yung loob doon eh. May panit, paknit ang loob na.
4.5, bitin naman ako konti.
Yung ganyan sana kalaki oh.
Pagpagin mo lang ano, crits. Pagpagin mo crits. Meron pa ba?
Naman.
Wala na.
Naman yan.
Yun. Ulo palikpik. Ulo yo. Ikaw pa.
Kuya niyo ito. Bila niyo.
Ay, wala. Pagkuha pa. Iluhin lang ano sa ano? Iluhin nga ito sa balay.
Pare kong isa na eh.
Kape, kape.
26 minsan.
26 braso.
Ikaw pili kit. Ay,
Na. Sus.
So naman.
Wag lang yung pakpak.
Ha?
Wag lang pakpak ibigay sa kanya.
<laughs> Baka lumipad.
Ulo lang ba?
Uy, kita ko na ay.
Oh, pag puro ulo.
Kuha, palikpik po.
Bawasin ang palikpik dito eh.
Bawasin.
Sige na, okay na.
Ah, sige.
Kang kuat.
Sige na nga to. Nakungating pabilin.
Ano ba may pumasok na sa palengke ng ganito?
Meron na, dami.
Meron na rin. Sino patinday mo niyan?
Wala man ako nakita kagabi. Ay, si Santa.
Yung lakad na sa palengke, ganyan. Pati yung mga ganito laman na mga reject reject.
Ay, si Jeric pala. Baka magkuha.
Mga ilang biyahe pa yan. Pamigyan ng mga ulo niyan.
Pamigay na lang talaga mangyayari yan.
Ang ano ko talaga ngayon, ang ko yung ata talaga.
Pero pag may oriental.
Ata.
Marami yan. Yung mga 500 kilos.
Sa akin, wala, bili-bili ata.
Tapos ako 900 oy.
Natira pa ako ng isang galon ngayon.
Bawasin yung isang palikpik para siya.
Na-reject na ang ano, na-reject na ang kumbutan.
Sige. Lagay.
Tipid.
Hello.
Pag ginano niyo yung kasi basta ka.
Ulo na po siya at magkuha ka.
Natiting baga.
Sige, siya muna siya.
Kaligalok basta. Nabutuman. Warak. <coughs> Grabe mo explain kumbut ata kumbutan no?
Pag meron ako asa sa komputer, <coughs> hinahalo ko dyan, no?
No, halo. Mo gani. Ako mo ko halo ako.
Siya ba ganyan?
Oo, make it. Para siguro bago dito pag nagsakto ay kunin mo na. Hindi ba bawasan pa sakto ay?
Sa Paluan wala pa sila gutoy na kaya?
Dami na, pauli na rin doon.
Pauli na rin.
Balikan daw, may Balikan.
200 ka lang pa doon.
Mao day daghan na dito mga motor ng laod sa
Siya ulit.
O siyam.
laod sa Paluan. Daghan naman
Balikan daw, may 20, 30.
Balikan lang doon.
Nag-arya mig kaisa sa ano sa Pandugho. Sus, ang among paon puro pinakan sa pusit.
Wala na dugo git.
Wa gay lubog.
Basta ina mga buwan ah. Tigpusit na magit, tigbuwas sa pusit ba.
8 piraso lang to ano nila na maliit. 2, 4, 6, 8.
Kay may pagkuhan sa pusit. Ang batay pupusan wa magid pud usa kami ka area. Tamad na ko.
Ay, wag kay si Manong Ricky. Isa ra ka bukay.
Ingon upat.
Isa ra. Isa ra daw ata.
Dugho.
Diwili upat
Isa ra no?
Dugho isa. Pusit. Pusit ang ano, parang ambot piltong pusit ato.
Binalikan pa nga sila ng pusit.
Han, Sira.
Ops, over.
Awan.
Hello. Ngayon, 10.
Sa linis na ata.
Magkuha ka lang mga ulo na pusit.
Masilan di ba? Pero basta ko.
Ha?
Basta maraming pusit, masilan yan. Pero yung nakaraan, di ah.
Kano ko
Ang nakasapul ko na din Luciano.
Ha?
Ay unang-una gid hing dagan nga to Palawan ay. Sa Sa gente dito sa ano?
Hello?
Sa Aywan.
Palawan.
Kano nga pa mo?
Tio Alan.
Ha?
Tio Alan ang ano lang.
Basig to kasi itong ato nag-deliver. <laughs>
Alan.
Anim.
Yun ang ano doon.
Ha?
So yun mga kaboy-boy, ito yung kanilang huli lahat. Yan yung malalaki 72 point ano, tapos yan yung 15.5 yung 17.5 yung 17.5 yung maliliit nila. Tapos yung malalaki, yung pasok 70.2. So mura na lang yung kilo, parang 240 na yata sa bangka. Grabe, ngayon pala nag-arangkada yung pusit, minura na agad. Yan po mga kaboy-boy, shout out po tayo. Shout out po kay Chamba TV, ayan. Jun Magbanua TV, shout out po. Ito ano to? Ria Birano, shout out po. At Jan Jan TV, shout out po. Rinante Fishing Vlog. Ito ba yan? Rinante Fishing Vlog, shout out po. At Benji TV Official, yan, shout out. Maraming salamat sa walang sawang pagko-comment mo sa akin. <laughs> Shout out, shout out sa iyo. At Brad Lercy Sabore. Yan, shout out po. Brad Lercy Sabore. Yan, shout out po. Shout out po Anthony Atienza. Ha?
Atienza.
Atienza. Atienza. Shout out po. Gabol yung dila ko. Ito.
Steve.
Steve Obias. Steve Obias, shout out po. Mildred Florentino Borja. Yan, shout out po. Lifestyle Vlog. Yan, shout out po. Maraming salamat sa pagsuporta po ninyo. At shout out din po kay Ma'am Lenny Pascua at kay Sir Phil Kearney. Yan, shout out po. At shout out po kay Kuya Rody de la Cruz from Las Vegas. Yan, shout out po. Ayan po yung aking mahiyaing asawa. <laughs> Pag siyang pinapabasa ko ng shout out ay nahihiya. Shout out po kay Kuya Rody de la Cruz, Tito Mimi from California, USA, Tita Lydia, yan, shout out po kay Eric Legaspi at kay Ma'am Lilia. Ayan. Kay Ma'am Roda Legaspi, shout out po. Ayan. So shout out din po kay Sir BG. Ayan, shout out to Bella at kay Lakap. Ayan, shout out din sa mga taga Island Berry. Shout out din po kay sino pa?
Kokol, sino shout out mo?
Sir Ram Katadman. Ayan, shout out din po. Shout out po sa lahat ng mga nagpa-shout out na hindi ko na siya shout out. Sa inyo po ay pasensya na kayo at ako ay gustong gusto kong i-shout out. Minsan ay hindi ko kayang basahin. <laughs> Kaya nahiya po ako, baka magkamali ako magbasa ng inyong mga pangalan ay mas maganda na po yun sigurado ko nabanggitin. Pasensya na po kayo. Next vlog na lang po na mag-shout out ako. So kaya po hindi ako nakapag-shout out pag nasa laot. Minsan yung nasa shout out ko lang yung mga natatandaan kong mga pangalan. Yung minsan kasi may hindi ako kayang basahin, hindi ko nababanggit. Nahiya naman po akong banggitin, baka ibang iba ang pag-pronounce ko, delikado. Baka imbes matuwa, mayamot na sa akin. <laughs> Patay na. <laughs> Baka tuloy iwanan na tayo. <laughs> Yan, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo sa akin ha. Sana ay huwag niyo po akong iwanan sa panonood niyo sa aking mga video. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga OFW. Ayan, sa inyo dyan. Shoutout sa inyong lahat sa iba't ibang bansa. At shoutout din po Luzon, Visayas sa Mindanao. Shoutout po dito sa buong Buenavista. Ayan, shoutout sa inyo. Lahat ng kamag-anak namin, shoutout.
Ayan, hanggang dito lang po. Shoutout po pala kay Tito Elmer Browan. Ayan. Nandyan sa ano ngayon? Kanyang Sa Agapi.
Agape.
Yan.
Agape.
Agapi. Masarap po yung kanilang milk tea dyan sa Agapi. Punta na po kayo. Nandyan lang po sa ano. <laughs> Diyan banda sa <laughs> highway. Yan, tapat ng Rupali. Yan, nandyan lang po sila. Yan, shout out sa iyo dyan.
Sino?
Ayan, hanggang dito lang mga kaboy-boy. Ayan. Thank you. Salamat po sa Diyos.